Inom lang kayo. Ako ang bahala. Walang problema.
Wala tayong beer.
Ah, beer pa nga. Ah, Bocho, kunin mo yung beer natin.
Sige, dalhin mo.
Ah, ha? Asan? Ay, ay, Teng, Teng, sandali lang. Sandali lang. Teng, Teng, halika, inom muna tayo.
Naku, eh, may, may lakad pa ako dun eh. Sa...
Pambira naman to, walang pakikisama. Paminsan-minsan lang imbitahin, di ba pa ako mapagbigyan. Halika, halika naman tayo.
Eh, kamusta na yung lola mo? Yung may sakit?
Sino Lola? Ah, okay na yun.
Magaling na siya?
Ah.
O pare, liga.
Oh, oh, bakit di ka uminom? Ah, bo Bocho! Ah, kuya, baso, baso.
Oh, huwag na.
Ah, beer. Oh, upo, upo ka, upo ka.
Eh, eh, hindi kasi ako umiinom eh. Eh, eh, pas pasensya, eh, pasensya na kayo, talagang hindi ako umiinom eh, Kosa.
Tuloy ano? Ah, sige, sige, uminom ka. Hindi ka ba talaga uminom?
Konti lang.
Pwes, dapat ka turuan.
Konti lang.
Ah, ah.
Ha?
Sige, kaya mo yan. Diba? Ah, pare.
Oh, bigyan mo pa isa yan. Ayan.
Oo nga naman, isa pa.
<laughs> Eh.
Isa pa.
Isa ba?
Oo.
Eh,
Oh, sige, Tete. Kaya, kaya yan.
Bakit mo ako biyugan? Sige, busin niya.
Kaya yan. Kaya.
Chuk chuk. Hmm. Hmm. Ito. Ito yung bahay ko. Ito. Boss! Boss! Ah, boss! Merry Christmas, boss! Happy New Year, Happy Valentine's, All Saints Day.
Ano nangyari sa'yo?
<laughs> Eh,
Pasok! Pasok! Bakit lasing?
hindi ako lasing.
Walang ya sa tingting, ha? Ako palaki sa'yo. Ako alaga sa'yo, iwan ka lolo dito. Tapos lagi ka lasing ko.
Hindi man ako lasing.
Walang ya buweset sa tingting, ha?
Boss, hindi naman ako lasing. Nakainom lang.
Ikaw, ha? Bukas, palayas ko sa'yo. Ka, hala, tulog! Oh, tulog! Ikaw, tingting, ha? Talabaho bukas. Pag hindi talabaho, ako paktay sa'yo.
Mister Juan de la Cruz. Good morning.
Morning. <laughs>
Ako ang guardian angel mo. Nagre-report sa'yo.
Guardian Angel. Guardian Angel ka? Sige nga, pakita nga ng himala.
Kayo talaga mga tao, pagtungkol sa Diyos, humingi pa kayo ng himala. Pero pag si Satanas naman, tanggap lang kayo ng tanggap.
Bakit? Hindi mo kasi kaya. Kasi peke ka.
Ah, peke ha?
Malay ko kung tinodo mo lang yung aircon.
Tsaka kung yan lang ipapakita mo, hindi mo ako makukumbinsi. Kaya ko rin yan eh. Hmm. Okay. Mm. Oh. Hmm. <laughs> Ha?
Tapos ka na? Ito ang panoorin mo. One.
Whisper with wings. <laughs> Daddy!
Oh, ano nangyayari sa'yo? Napapano ka?
Kuya, bakit?
Ano nangyayari sa'yo?
Doon sa kwarto ko may...
Paro-paro!
Eh.
Ilang syllables ba?
Dalawa.
Ah, uh, langaw?
Eh.
Huwag mo sabihin, Anghel.
Good answer. Yun! <laughs> Eh.
Puro ka kalokohan na.
Totoo, Dad. Nandun nga sa kwarto ko eh.
Anghel.
Kahit tignan nyo pa, nandun talaga eh.
O, tingnan nga natin yan.
Dad. Ay, ano?
Nasaan?
Kanina nandyan eh. Di ba?
Eh.
Ah! Mang Kevin, paano yung peysong ko? Sweldo?
Tanging taos-pusong pasasalamat lamang ang kayamanang mayalay namin sa iyo.
Naku, T Y. Huh? Ano to? Out of town? Doble singil ko dyan, ha? <laughs> My God, ano naman yan suot mo? Ano ba yung shooting natin? Mumbaki Part two?
May sasabihin ako sa iyo. Huwag kang mabibigla. Hindi ito pelikula.
Ah, telesine, okay lang.
Nasa ibang daigdig ka na. Ako nga pala si Maguire. Baylan ng kanlinugan at kanang kamay ng tungkol langit.
Okay. <clears throat> Ako nga pala si Maguire. Baylan ng kanlinugan. Kanang kamay ng...
Tungkong langit.
Habang sinasabi ko yan, dapat ba galit ako o...
Mamaya na tayo mag-usap. Kailangan makarating tayo sa bayan ng Talon-Anon.
Ha? Saan yung truck? Uh, sandali! Mag-ahin! Wait!